Muling magtatapat ang Los Angeles Lakers at Utah Jazz bukas sa huling laban ng Lakers bago ang All-Star break. Matapos ang dominanteng nineteen-point wins ng Lakers laban sa Jazz kahapon, babalik ang serye sa home court ng Utah kung saan tiyak na mas magiging agresibo ang Jazz upang makabawi. Nasa mainit na porma ang Lakers, dala ang anim na sunod na panalo at eleven wins sa kanilang huling thirteen games. Malaki ang naging epekto ng bago nilang superstar na si Luka Dončić na mabilis na nakakahanap ng chemistry kasama sina LeBron James at Austin Reaves. Sa kanilang huling laban, umiskor ang Lakers ng seventy-two points sa first half at nagpakita ng matibay na depensa, dahilan kung bakit hindi nakahanap ng sagot ang Jazz. Gayunpaman, hindi dapat balewalain ng Lakers ang kakayahan ng Jazz na makapagbigay ng sorpresa. Bagamat kulang sa depensa, may mga sandali kung kailan nagiging mapanganib ang Utah, lalo na kung mainit ang kanilang outside shooting. Si Lauri Markkanen at Jordan Clarkson ang aasahan ng Jazz na magbigay ng scoring punch upang mapanatili silang kompetitibo. Para sa Lakers, mahalaga ang laban na ito upang mapanatili ang kanilang winning streak at tapusin ang unang bahagi ng season ng may kumpiyansa. Kailangang ipagpatuloy nina Doncic, LeBron at Reaves ang kanilang magandang performance, pati na rin ang kanilang bench ay dapat maituloy ang magandang production sa scoring. May mga maasahan naman nga ang Lakers tulad nina Gabe Vincent at ang two-way player na si Jordan Goodwin na maganda ang nilalaro last two games. Inaasahan din bukas ang debut games ng kanilang bagong big man na si Alex Len na siguradong makakapagbigay lalim at lakas sa kanilang roster, at makikita natin kung magiging fit ba siya sa Lakers lalo na sa playing style ng kanilang duo na si LeBron James at Luka Dončić. Makikita natin kung kaya bang ipanalo ng Lakers ang kanilang ikapitong sunod na laro at ipagpatuloy ang kanilang momentum sa pagbabalik mula sa All-Star break. Samantala, matapos ang hindi ganoong kagandahang simula ng Lakers ngayong N B A season, tila nahanap na nila ang tamang rhythm lalo na sa depensa. Sa kanilang huling eleven games, nagpakitang gilas ang koponan bilang number one defensive team sa liga. Bukod dito, pang-apat na rin sila sa Western Conference standings at kasalukuyang isa sa pinakamainit na koponan sa N B A na may six-game winning streak. Hindi lang simpleng panalo ang naitatala ng Lakers dahil sa kanilang six-game winning streak na nanalo sila ng may average margin na eighteen point eight points. Sa kanilang ten and one record sa huling eleven games, lumalabas na ika-anim sila sa offensive rating, ikalawa sa net rating at number one sa defensive rating. Ang mas nakakabilib dito, kahit wala si Anthony Davis, nananatili silang pinakamahusay sa depensa. Malaking factor ang pagkuha ng Lakers kay Dorian Finney-Smith na isang elite defender. Malaking bagay rin ang presensya ni Jared Vanderbilt dahil hindi pa natatalo ang Lakers na may seven and zero tuwing naglalaro siya. Grabe nga ang defensive mentality ngayon ng Lakers kahit na si Luka Doncic at LeBron James ay nahahawaan na din ng dalawang defensive player ito. Sa ngayon, mukhang handa na ang Lakers na patunayan na isa sila sa mga pinakamalalakas na contenders ngayong season, lalo na kung magpapatuloy ang kanilang elite defense at team chemistry.
This rough patch.
One of the bright young minds in the game. And, you know, he's in a tough position right now, as any coach would be.